Hello everyone! Time check, ten thirty A M Ayan, hindi tayo papipigil, no? Kahit maputi na ang bundok. <laughs> Maraming snow. Akyat pa rin. Napakaganda ng bundok pag ganitong nag-snow. Yan nga lang, madulas po yung ating uh, dadaanan. Kaya kailangan nating mag-ingat. Pero napakaganda guys, oh. Diba? Super. Super ganda. Hindi nga lang tayo makapag-picture kasi nag-iisa lang ako. Ang hirap mag-picture. <laughs> Dapat dinala ko yung aking tripod. Ang ganda ng bundok. Kahit uh, nag-i-snow, marami pa rin naman umaakyat. Marami pa rin umaakyat. Ang sarap sana yugyugin yan, no? Para ano, bumagsak yung mga yelo. Ay, napakaganda talaga ng bundok ko. Lalo na yung pine tree na napuno ng snow. Ang ganda. Napakaganda. O M G tayo dito sa hagdanan. Napuno ng snow. Pababa pa naman tayo. Medyo madulas.